Pabilis! Bilis! Bilis! Lahat ng mga alaga, lahat! Grabe naman dinumog agad ng ating mga male itong si Mother. Tatakbo nga si Mother, sunod din sila, be. Sobrang likot nga ng mga to talaga, natutumba nila yung mga duwe-duwende. Kaya nga pala pumunta si Mother dito, manglalafang siya, be, ng isang plangganang rambutan. Grabe kadami, no?
Syempre,
Siyempre, may mga naiinggit. Ayan, tingnan nyo naman, nagpapakyut pa at nanghihingi. At hindi lang iisa ang nagpapakyut dyan, be, dalawa pa nga. Kaya naman hindi na nga nakatiis si Mama, ayan, pinagbibigyan na nga po niya at naloka ko, be, kasi kinakain ni Leon. Nanghingi nga rin itong si Hercules, may pag-akyat pa, kaso be, sinampal siya ng anak niya kaya di natuloy daw niya bet, sumama yung mood. Nakakaloka nga tong si Leon, usually kasi ayaw talaga niya ng mga prutas. Pero bet na bet nga niya ang rambutan ngayon, pati nga tong si Juno at si Dos talagang hingi ng hingi at kinakain talaga. Alam niyo naman na pag binibigyan natin sila noon talagang hindi nila bet at ang kumakain lang talaga sa kanila ay itong si Kelvin. Maya-maya pa nga nagsilabasa na rin itong ating mga female at grabe din ang panghihingi. Kaya naman ito, naghanda na na ibibigay para sa kanila itong si Mama. Anyways, para sa mga nanonood na nga po or mga nakapanood na ng aming mga videos before, alam niyo naman na hindi ito ang first time na nabigyan natin ng rambutan ng ating pack members. And yes po, safe po para sa ating pack members ang rambutan. As long as hindi nyo po ibibigay sa kanila yung balat or yung buto. At syempre, gaya ng lagi kong paalala, moderate lang po kapag magbibigay tayo ng mga prutas at gulay sa ating pack. And syempre, choice nyo rin naman po kung bibigyan nyo ba ng mga fruits and veggies ng inyong pack members. Kasi may mga nagko-comment nga noon na sabi nila, bawal daw ang fruits and veggies para sa mga doggies. Which we disagree po kasi nga for a very long time nagbibigay kami ng mga fruits and veggies dito sa ating pack members. Anyways, today may ipaprank po tayo itong si Kuya Jomar. Siguradong din niyo siya kilala kasi bihira lang din kasi talaga siya magpakita sa video. So ito kapatid ko rin po si Kuya Jomar, anak ng mother dear. Bunso siya sa magkakapatid at love na love nga siya ng ating pack members kasi nga bihira din siya makita ng ating pack. Ito nga, suot-suot pa niya yung short ng ating pack members. O, diba? Feel na feel may pa-short ang husky pack. Magbe-birthday kasi siya this coming October at medyo matagal pa naman pero binili na rin nga siya ng birthday gift. Same nga lang ng birthday gift na binigay natin kay Kuya Edmar ang ibibigay natin dito kay Kuya Jomar. Anyways, alam niyo po ba na ang pinaka-close ni Kuya Jomar dito sa ating pack ay si Lola Cyber? Kasi nga po simula nung maliit pa si Cyber, talaga si Kuya Jomar na yung kakampi niya. Kapag pinagagalitan namin siya, si Kuya Jomar yung takbuhan niya at sila lagi yung nagkakasundo. Anyways, ang prank nga natin today ay kunwari makakaalpas or makakalabas lahat ng ating pack members. Pero syempre hindi talaga makakaalpas ang ating pack members. Papapasukin na nga natin sila ng dahan-dahan para hindi marinig ni Kuya Jomar. At pagtakbo nga niya pagdating niya sa labas, saka natin sasabihin na prank lang yun at saka natin ibibigay ang gift natin sa kanya. Bale, advance nga lang natin to ibibigay kasi nga October twenty-six pa talaga yung birthday niya. Ayan nga, dito pinapasok na ang pack members ng dahan-dahan kasi nasa loob na ng kubo si Kuya Jomar. Doon kasi yung kwarto niya. Pagpasok nila, kinuha ko na rin nga itong phone. Ito yung bago ng Vivo ha. At ito na nga, umpisa na ang prank. Lahat nga ay kakuntsaba. Binuksan ko pa yung pinto kasi lalabas si Mama. Kailangan andun na siya sa labas. Dala-dala nga yung phone. Diyan nga kasi silang lahat tatakbo kapag nagka-emeng habulan.
Kaya nga, kung rin ikakataas mo lang maglinis.
Dali, doon ka, tatalon ka. O kaya ano, kunwari, basta gulat na gulat ka. Manood ka muna doon, bigla na lang kami sisigaw ni Sir Miel. Doon lang siya.
Content online. Well, let's find out. So this live streamer here, he makes
Sir Miel! Ang gate, bilis! Takbo! Takbo, bilis! Oh, bilis! Bilis! Hala! Lahat ng mga alaga! Lahat! Bilis! Bilis! <laughs> Ang bilis! It's a prank! <laughs> It's a prank! <laughs> May kapalit ang prank! Ang ganda ng ngiti! <laughs> Pati ka. Ay, tsinelas! Ay! Fake daw eh, fake. Ay! Hindi na nahintay sa birthday yan. Advance birthday yan.
Abay, buksin, di pakita ba?
Parang hindi ka naman masaya eh, maibalik na kaya.
Okay na lang, kung ayaw mo na, akin na.
<laughs> Wow! Ano? Eh, at bukas na! Binuhay na ng mama! Pinatay. Wow! <laughs>
At yun na nga, successful naman ang ating prank at very happy si Kuya Jomar.